First of all, I cannot blame the Vice President for saying this. No, in fact, this opinion is shared by so many in our country, even soldiers. No? But
Magandang hapon, mga kabisdak. Nako. Pag-usapan ho natin itong pahayag ni Brawner dahil inamin niya dito mismo na suportado ng mga militar ang pahayag ni Vice President Inday Sara patungkol po sa pagbatikos ni Inday sa peace talks ng Marcos administration at pagbibigay ng amnestiya sa mga rebelde. Na ayon nga po kay Inday Sara ay dapat ay huwag makipagkasundo si BBM sa mga demonyo dahil hindi po sila mga sinsero at mga taraydor ang mga ito. Kung suportado ng militar ang pahayag ni Vice President Inday Sara, ano ang mangyayari kay BBM? Pakinggan po muna natin ang pahayag ni General Brawner tungkol sa birada ni Inday Sara kay BBM.
General, I want to talk about this. The Vice President Sara Duterte recently criticized the decision of President Bongbong Marcos to resume peace talks with the NDF panel, saying the Oslo communique is an agreement with the devil. Should government reconsider reopening talks with the CPP and PA-NDF, sir?
Well, first of all, I cannot blame the Vice President for saying this. No, in fact, this opinion is shared by so many in our country, even soldiers. No? Pati nga sa amin, eh, sa Viber group, eh, ganyan din yung sentiment ng iba because of the experience that we had with them. Ilang beses tayo nakipag-usap, yung gobyerno natin with them, ano yung ginagawa nila? Pinapalaya nila yung mga political prisoners on the disguise na mag-uusap, and then pinapalakas nila yung New People's Army, no? But right now, we believe, no, na yung ginawang joint statement is really moving towards lasting peace, no? Lalong-lalo na ako, I believe that this could lead to lasting peace. Unang-una because sabi nga nila, walang preconditions ito. There will be no ceasefire. There will be no release of political prisoners. So, exploratory talks ito. But in the meantime, kami sa Armed Forces of the Philippines, no, I told all our troops, tuloy-tuloy lang yung ating operation, no? Wag tayo masyadong mabahala dun sa nangyayaring exploratory talks. As long as we know what our task is, our mission is, Then, tuloy-tuloy lang yung gagawin natin na operation.
General, when is it, sabi nga ni VP Sara, it's an agreement with the devil, ano po. When do we actually know? Because these peace talks are <laughs> resumed over and over again, and the VP was saying, basically, itatraidor tayo. Parang ganun po yung kanyang ano, and narrative, ano po. When do we know that it's real, and when do we know that mukhang hindi na naman to magiging successful?
We will know it's real pagka finally pumirma sila sa final peace agreement.
Okay. Ayan po yung pahayag ni Brawner at meron lang ho akong komentaryo na konti lang. Yung sinabi kasi ni Brawner na malalaman daw natin kung totoo at sinsero itong mga makakaliwa kung pipirma daw sa peace talks. Ang tanong, gaano po ba kayo kasigurado, General, na ang mga yan ay sinsero at hindi tatraydorin ang Pilipinas? At mukhang hindi alam po ni General Brawner ang galaw ng Marcos administration. Dahil sabi niya dyan, eh, yung usapin pangkapayapaan, maglong last yan daw. Basta wala lang palalayain. Eh ano po yung resolusyon ngayon sa Kongreso? Na pumasa na nga ho sa dalawang komite. Apat po ito na resolusyon na magbibigay amnestiya sa libo-libong rebelde at papalayain ng Marcos administration. Ito po ang malaking katanungan kung alam ba ito ni Brawner at alam ba ito ng mga militar. Dahil sa unang part ng statement ni Brawner, talagang sinusuportahan niya ang sinabi ni Inday Sara pagbatikos sa administrasyon. At kwininto pa niya na usap-usapan talaga sa Viber na marami po talagang sumuporta kay Inday Sara tungkol sa kanyang statement. Dahil itong si Inday, malawak na ho ang experience diyan eh, patungkol sa usapin pangkapayapaan, laban sa mga komunistang grupo. Mga traidor eh, hindi sinsero. Kaya, nagsalita yung Ali, look at Davao now. May mga komunista pa ba dyan na nakipagdigmaan sa mga kapulisan at mga militar? Wala na. Dahil meron pong sistema si Inday kung paano makamit ang kapayapaan natin na hindi kailangan makipag-usap sa sinasabi niyang agreement with the devil. Dahil nga hindi sinsero eh. Pero masaya ho tayo sa statement ni General Brawner na maraming mga militar na sumasang-ayon sa mga pahayag ni Vice President Inday Sara Duterte. Isa lang ang ibig sabihin nito. Hindi nagustuhan ng mga military ang sistema ng Marcos administration ngayon. At bakit sinabi yan ni General Brawner sa media? Anong gustong ipabatid ng general na ito? Samantala, dapat bawal niya sabihin yan eh. Kasi nga, siya po ay chief of staff ni BBM. Mukhang nadulas lang ho siya dito na sinabi niya yan. At dalawang beses na rin siya nagpahayag eh. Di ba nung una, anong birada ni Brawner? Ang sabi niya, merong magkukudeta laban sa Marcos administration. Tapos biglang nagkambyo. Tapos ngayon, ito na naman, marami umanong mga military na sumusuporta sa batikos, pagkikriticize at pahayag ni Vice President Inday Sara laban sa Marcos administration. Ano kaya ang mangyayari sa administrasyong ito kung sakali hindi makikinig sa suhestyon at pakiusap ng ating Vice President? Dahil sinabi ni Inday yan sa social media, napaka-imposible man ho na hindi yan napanood at narinig ni BBM at ng mga alipuris ni BBM, lalo na si Mamsi. At ang maganda pa ho rito, marami palang mga military ang umuuyon at nagustuhan ang mga birada ng isang Vice President Inday Sara Duterte. Naku! Katapusan na nga ba? O simula na ho ang bagong pag-asa ng Pilipinas sa katauhan ni Vice President Inday Sara Duterte?